Number one Malatang ng Australia nasa Pilipinas na. Medyo huli na kami sa balita pero itong personal hot pot at dry pot ng Australia nasa Pilipinas na mga ka-eats. Tara na dito sa Robinsons Place, Manila sa may Padre Faura Wing. Pasok lang dito, lakad lang ng konti at makikita nyo itong number one Malatang. Yan po talaga yung pangalan, number one Malatang, one peso and thirty cents per gram mga ka-eats. May mga promo po silang ganyan. Meron din silang high chair at yon ang luwag at ang linis ng loob. Very clear naman po yung instructions. Four steps lang po yan. Uunahin natin yung pag-grab ng bowl at ng tongs. Tapos syempre, pipili na po tayo ng ingredients ng ating hot pot at ng ating stir fried kung mag-stir fry naman kayo mga ka-eats. Dahan-dahan lang po sa pagpili kasi marami po talaga yung pwedeng ilagay sa inyong hot pot at stir fry. Kasi nga po, kapag naparami, mas bibigat at yun mas mamahal po ang inyong babayaran. Kayo na pong bahala kung gusto nyong meaty, maraming seafood, maraming veggies, balls at iba pa. Meron drink sa dulo mga ka-eats, tapos kapag tapos na po kayo tulad ni Bini, pipila na kayo para bayaran or ipa-weigh muna yung inyong kinuha. Tapos kukuha kayo kung anong broth, anong spice level at yon ipapakilo ninyo at aalamin kung magkano yung inyong babayaran mga ka-eats. Meron din po pala silang free na rice kada order ng inyong hot pot o dry pot mga ka-eats. So tingin-tingin muna tayo bago namin kunin yung mga order naming iba pa. So yan po yung akin. Nakalimutan kumuha ng noodles. Buti na may free rice po sila, isang bowl. Ito naman po yung kay Bianca. Tapos next naman is yung para sa aming dry pot mga ka-eats. So yan po yung mga kinuha namin. Tapos ito po pala ay invite po ng number one Malatang. Pero po yung itong review na to, nako one hundred percent opinion po namin yan mga ka-eats. So ito after ilang minutes, pick up area, may mga sauce bar dyan, condiments, utensils, at syempre may patubig po sila mga ka-eats. Nakalimutan ko, kumuha pa kami ng bottled water. Ito na yung rice na kasama. Kumuha po kami ng total ng three bowls of rice. Tapos ito na yung order ni Bini. Chicken broth yung kay Bini at sabi nila meron daw pong squash ito kaya medyo healthy ng konti. Nasarapan naman po siya. Sakto lang daw po yung alat. Tapos syempre yung balls naman nagustuhan din niya at yung kanyang egg noodles na ang ganda daw ng texture. Next naman is yung kay Bianca na tomato-based broth. Hindi po to it's spicy pero nakakatuwa. Nakumpara po namin yung lasa ng broth sa Haidilao or yung sa sikat na hot pot sa China. Ang sarap, medyo thick yung tomato base, parang manamis-namis ng konti at may konting asim syempre. Tinry ko naman yung original Malatang, spice level number one lang siya, tapos with rice, naku mga ka-eats. Medyo maanghang na po to. Kung hindi po kayo mahilig sa maanghang, saktong-sakto lang kasi mayroon na pong kiliti sa inyong dila.
Tapos ito po yung sauce na nilagyan ko pa ng chili. Sichuan chili pepper po ang gamit nila. Kaya po mala ang tawag kasi po ay numbing heat or numbing spice po siya mga ka-eats ha. Kaya yon medyo ma-, parang mapaparalyze or parang mamamanhid, papaparalyze, mamamanhid yung inyong dila. Siyempre itong kambal, kinain din yung broth, not with rice at iba pang ulam ni Bini. Tapos ito na po yung dry pot mga ka-eats. So si dry pot or stir fry kasi nga po, wala po siyang sabaw. Perfect po siya with noodles, lalo na po with instant noodles. Ito po yung timpla niya, medyo may konting anghang, pero okay naman po, very tolerable naman po. Ang nakakatuwa dito mga ka-eats is syempre customizable yung bawat bowl. So kayo pong bahala. Syempre walang sisihan kasi yung kumuha niyan kayo po. Kayo po ang bahala kung maraming meat, maraming veggies, maraming seafood or pwedeng combination ng bawat isa. Pati yung broth po, spice level, lahat po sa inyo yan. Nakakatuwa, di ba? Kasi in control po talaga kayo kahit sa dami ng kukunin ninyo. Kung mahilig kayo sa hot pot, noodles, balls at iba pa, punta na, subukan na itong number one Malatang mga ka-eats. At good news, available na rin ang presets nila anytime soon sa Grab po. four fifty-eight per set with utensils, sauces, dips, soup syempre at yung mga combinations ng seafood, meat at iba pa. Kayo na pong bahala pumili pero naka-preset na po yan mga ka-eats. Perfect po kapag nagmamaneho kayo or sa bahay lang talaga mga ka-eats kung nag-crave kayo lang bigla at ayaw nyo nang mag-isip. Maraming salamat sa panood. Until next time, bye-bye!